What is up mga men? So yun, kakagising lang natin. Good morning. Ang ganda ng araw sa labas mga men. Tingnan nyo. Ang araw. After ng ilang weeks na umuulan, ngayon lang umaraw ulit ng ganyan. Ang sarap magpa-araw. So yun nga, uh, kagabi nagbilang tayo ng ano, kinita ng car wash. Ayan. So binilang namin niya kagabi and hindi na namin nabalot sa plastic. Samahan nyo ako ngayon, ibalot natin yan sa plastic para ma-deposit natin sa bangko. Ang total pala niyan mga men, ten thousand six hundred twelve yung kinita natin from June twenty-eight to July twenty-eight. Samahan nyo ako, balot natin. Tara, let's go! So yun man, ito yung gamit natin sa pambalot ng barya. Ayan o. So ayan, tara, balot natin isa-isa itong mga to. Let's go! Ayan, ganito siya men. Kapag ka nakabalot na yung taglilima, ganyan yung itsura niya. five hundred pesos na to man. So ito, balot natin to lahat. So yun mga men, ah, tapos na tayo magbalot. Ito yung mga nabalot natin. Pakita ko sa inyo. So ayan yung mga nabalot natin men. Ang total nito is one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven fifty kasi two fifty to kada isang balot yung tagpipiso. So kaya eight seven fifty lang siya men kasi yung mga butal dito hindi na natin sinama sa balot kasi hindi na siya aabot ng one hundred pieces. Sa isang balot kasi kailangan one hundred pieces para tanggapin ng uh, bangko. So ito, gagamitin na lang natin siya pambili ng car shampoo para doon sa car wash vendo. So yun lang, uh, samahan nyo ako, i- uh, i-deposit natin to sa bangko kasama nung mga kinita nung ano, mga last previous month. Ayan, hindi pa natin nadideposit. Sobrang bigat na niyan. So magpapatulong tayo kasi ang hirap na nito buhatin eh. Ano? Ang dami niyan. So yun nga mga men, hindi tayo nakapag-deposit kahapon kasi meron tayong biglaang lakad. And andito yung kita ng car wash. Uh, pinagsama-sama ko na lahat from uh, kita nung previous month. So eto, check nyo. So eto na yun men, ayun yung mga tagpipiso. Yung tagpipiso ano yan, two thousand two hundred fifty. Tapos ayun yung tagsa sampu na dalawang balot. And then yung tag uh, twenty. Tapos ito lahat, taglilimang piso na yan yung mga nandyan. So etong mga tagpipiso, baka ipapalit ko na lang ito sa tindahan. Parang i-deposit na lang natin yung taglilima, tagsa sampu, tsaka tagbi twenty. So yun, samahan nyo kami. Let's go! So yun men, lagay ko na siya dito sa ano natin, sa eco bag. Dinoble ko na siya kasi ayun no, <laughs> nasisira. And ang problema is paano ko siya bibit-bitin kasi sobrang bigat niya men. As in, mabigat. Pero let's go. Bahala na. Testingin natin buhatin men. Ang bigat.
Ah, shit. Di kaya. <laughs> Ang bigat. <laughs> So yun men, ah, nakaisip ako ng paraan. Bale, paghihiwalay na lang natin siya ng ano, lagayan. Para kaya natin buhat. Pinagpawisan ako, ang bigat. Di kaya. Ito na yung itsura niya ngayon. Ayan, dalawang balot na sila. Kasi pag isang balot lang, di kayang buhatin. Ang bigat sobra. So tara, deposit na natin to. Tawagin natin yung tropa para may katulong tayo. Let's go! So yun mga men, call a friend tayo. Call a friend. Ayan o. A. <laughs> Tara, tara.
Sige. Sige, sige.
Gago, ano to man? Naka-vlog to, gago. <laughs> Tara. Sana so yun, may maangas dito eh. Kaya daw buhatin. Basic lang siya. Try mga buhatin dalawa muna. <laughs> Hawakan ko muna. Sasampa mo muna. Mm. Hmm? <laughs> Ano? <laughs> Bigat gago. Kaya kaya ito ng motor. Bigat man. Bigat pre. Nanginginig na ako. Bigat. Okay natin. So yun, nababa na namin. Dadalhin na lang namin doon sa ano sa bangko.
Pwede mo bang bangko na lang papuntahin dito, pre?
<laughs> Aray ko, abit sa'yo yung bangko yung papapuntay mo dito. Talaga ka. Tara na. Let's go. On. On the way na kami, mami. Let's go. Brup, brup. Yun, kita-kita lang tayo doon. Let's go. So yun mga men, nandito na kami. Ewan ko lang kung pwede mag-video doon. Alam ko bawal eh.
Bawal sa pre.
So, update na lang namin kayo mamaya. Kita kits. Bye-bye. Mga men, tapos na kami sa bangko. After ilang oras, eh. <laughs> So yun man, magme-merienda muna tayo dito sa isa sa mga pinaka the best na bilihan ng mga tusok-tusok dito sa Gatchalian. Ayan si Tita. Ayan yung pinakamayaman dito sa Gatchalian. Humble lang.
Ano lang yan?
<laughs> Nunard.
Chill-chill lang. Oh, chill-chill lang yan. Hindi mo alam, big time yan.
Yeah.
Malalim bulsa niyan.
Parang ililibre kami nito ngayon eh. <laughs>
Sabi pa naman ni Gia, punta daw kami dito.
Kaya nga. Punta lang kayo doon.
Hmm.
Sabi ni Kia tita, punta lang kayo doon. Ah, ano, sabihin nyo lang pangalan ko.
Ah, kasi hindi ko na kayo nakakasama, sabi niya.
<laughs> Tinanggi yung anak.
<laughs>
Aray ko.
Vlog nga tayo, tayo mo ta.
Makikita mo to, tas ano, share mo na lang ta.
Water ta, water. Hindi nga.
Nakita mo naman oh. Yung tubig dito nila tita, galing ng ano, Mount Everest. <laughs> Ayan oh.
Ano nga, renta?
Mountain Fresh. <laughs> Naman.
Hmm.
Pag mga ganun, alkaline water yun, you know.
Oh, hindi yan basta-basta.
Alkaline. Talaga ka, ayun oh.
Oh. Ang robot na pala.
<laughs> <laughs> So ayan, alam niyo na, kung naghahanap kayo ng tubig galing Mount Everest, pumunta lang kayo dito.
Yan, dito lang yan. Kahit hindi, kahit wala sa rep, malamig.
Alga.
<laughs>
<laughs> Okay, thank you ta. Sarap talaga pag libre ba?
Talaga. Talaga. Ganda ba na nagtitinda?
Om Sim! Yun lang mga men, tapos na kami ngayong araw. Until next time, peace out. Brr!